Yon, magandang araw po sa inyong lahat. Paano ko ba ito umpisan? Gusto ko lang pong sabihin sa inyo na na-scam kami. Ayan. Na-scam kami. Paano ko ba uumpisan to? Ganito kasi yan, guys. Dito ko nakatira ngayon sa Cambridge Village. Paano nangyari? Ganito po kukwento ko sa inyo. April 30, ito. Naghanap kami ng ano, Sanlatira. Alam niyo po ba yung Sanlatira? Na kung saan hahanap ka ng bahay or unit na isasanla sa'yo. May nakilala po kami dito, hindi ko na lang po babanggitin kung anong pangalan nila. Pero mamaya po, may ipapakita po akong video dito. Sinanla po nila sa amin yung unit nila sa halagang 250k. Pero ang naging senaryo po is, kahit nakasanla sa amin, doon pa rin sila nakatira sa unit nila. Ngayon, ang gagawin po nila, hinanap nila kami ng ibang unit. Tapos, bilang parang tubo po, sila po yung magbabayad nung rent namin monthly na halagang 14K. Sa mga last siguro 8 months, mga gano'n, nakakabayad naman po sila ng maayos. Pero lately po, lagi na po silang delay. Minsan ako na po yung nagpapaluwal ng rent. Lagi po nilang sinasabi na may sakit yung anak niya, may sakit yung mama niya. Ako naman po, bilang syempre, hindi ko sinasabing mabait ako, pero maawain po ako eh sa mga ganon. Wala po ako lagi sa sinasabi nilang ganon dahilan. Ito na nga guys, dumating na yung point na talagang nagtataka ako bakit hindi na sila nagre-reply, wala na talaga. Binisita ko sila dun sa unit nila. Tapos sabi nung kapitbahay nila doon, "Sir, ang dami na pong naghahanap diyan sa tao na yan." Tapos ako, nagtanong-tanong ako, nakita ko sa social media, may nagpost na rin sa kanila na scammer nga sila, na talagang ganyan. Tapos parang nanlumo po yung loob ko kasi nagtiwala ako sa kanila ng buong buo eh. Diba kasi yung pera namin, iba yung istorya nun eh. Iba yung ano nun kung paano namin nakuha yung pera na yun eh. Iba yung hirap. Tapos nalaman ko po na hindi lang ako. Ang dami po namin, mahigit 45 na tao yung pinagsanlaan nila na humabot po ng milyon. Ito po yung ano, mga ebidensya, oh. Ayan oh. Pinagsanlaan namin. Tapos, kanila po talaga yung unit siguro. Ayan oh. Ayan po yung mga ebidensya, oh, napirmahan. Tapos may video po ako dito na nag-aabutan kami ng pera. Na ayan, isisingit ko na lang dyan. Sisingit ko na lang dyan, papakita ko po sa inyo. Ako po, bago ko po gawin yung video na to, pinag-isipan ko po talagang mabuti. Kasi ako, binidyohan ko talaga yung pag-aabutan namin ng pera, yung bayad ko sa kanya, dahil sabi ko, pag baka dumating yung araw nga, ito na nga yung kinakatakutan ko, eh, may pambala naman po ako. Ayan po, oh. Ngayon po, wala na po. Hindi na po sila makita, hindi na po sila makontak. Naaawa rin po ako dun sa mga taong na-scam po nila na talagang, nako, iba't iba po kasi yung istorya ng pera. Ako, sinabi ko naman po talaga sa kanila na sana wag dumating yung araw na yung video na to ay ilalabas ko. Hindi ko pa po nasabi. Ang ginagawa po nila, Ayun nga po, yung unit nila, ang dami na pong pinagsanlaan pala. Tapos, yung sanla, yung napagsanlaan po, ang gagawin, ititira nila sa ibang unit, tapos hanggang sa hindi na nila mababayaran yung upa. Ako po, ginawa ko po itong video na to for awareness lang na sana po, eh, wag na pong ano, yung marami pa po silang ma-scam. Sana po, eh, itigil nyo na po yung ganitong kalakaran dito po sa Cambridge. Sana po, eto, yung mga na-scam po nila, eh, talagang magsama-sama po tayo para mabigyan din po ng justice yung nangyari sa atin. Kasi yung pera po natin, kanya-kanyang istorya yan eh. Merong pinagpaguran, merong, yung iba easy money lang kung bakit nakuha, kaya baliwala sa kanila. Ako po talaga, yung pera po na yon is talagang pinaghirapan po namin ng asawa ko. Kasi ako, gusto ko rin silang maitira sa magandang bahay, magandang... Tapos ganito po yung nangyari. Sana po sa mga makakapanood ng video na to, eh, maging awareness lang din po, maging ano lang din po kayo na ganito po yung nagiging kalakaran dito sa Cambridge. Na pag may nagsasanla po sa inyo, eh, siguraduhin nyo po muna. Maging mapag-ano po kayo. Ito nga po, naloko kami. Oh. Tingnan mo, pati po mga ID nila, ilalagay ko po dito. Nagpasa po sila sa amin ng ID, ng ano. Talagang magtitiwala ka po eh. Siguro talagang ano na nila, araw-araw na nilang ginagawa pa. Pamilya sila eh. Parang di na sila nakukonsensya. Ito, may notaryo pa nga yan, no? Di ba? Ang galing. Ayun, yun lang po. Sana mabigyan po ng hustisya. At sana po, lahat po ng ano, lahat po ng na-scam po nila, sana mapanood po ninyo itong video na to. Sana mawakasan na yung ginagawa nila ditong panloloko ng tao.